Mga idol at mga kababayan, good news sa ating lahat, two units ng brand new frigate na mula sa bansang South Korea bibilhin para sa Philippine Navy, H D F three two zero zero na armada ng walong anti-ship missile at labing-anim to tatlumpu't dalawang vertical launch system, A E S A radar, anti-submarine warfare. Iba't ibang capability and equipment ng H D F three two zero zero pag-uusapan natin sa video na ito. Ang H D F three two zero zero ay isang frigate design na mula sa Hyundai Heavy Industries ng South Korea. Mas maliit ito kumpara sa H D F three five zero zero at tinuturing na mas cost-effective habang may sapat na firepower at advanced sensors. Basic characteristics ng H D F three two zero zero. Displacement, three thousand two hundred tons full load. Length, one hundred fourteen meters. Beam, fourteen point four meters. Draft, four meters. Speed, twenty-seven to thirty knots. Range, four thousand five hundred nautical miles. Crew, isandaan at dalawampu hanggang isandaan at apatnapu personnel. Helicopter capability, isang unit, A W one hundred fifty-nine Wildcat o Seahawk. Unmanned systems, may kakayahang magdala ng U A V at U S V. Narito ang posibleng weapon systems ng H D F three two zero zero para sa Philippine Navy. Take note na maaari itong mabago base sa magiging offer ng South Korea para sa Philippine Navy. Main gun, pitungput anim na millimeter Auto Melara Super Rapid Gun standard sa karamihan ng modernong frigates. Close-in Weapon System, C I W S. Aselsan Gokdeniz tatlumpu't limang millimeter mas modernong C I W S na may advanced tracking system. Flank C I W S Block one B tested system na epektibo laban sa anti-ship missiles at drones. Surface-to-air missiles, base sa mga balita nating nakalap. Nasa labing-anim to tatlumpu't dalawang cell ng vertical launch system ang maaring ilagay sa H D F three two zero zero, depende sa magiging budget at offer ng South Korea. M B D A Mika V L, Vertical Launch, Short to Medium Range Air Defense. Lignex isang Haegang, K S A M, South Korean-made S A M na may advanced guidance. Surface-to-surface missiles. Lignex one S S M seven zero zero K C Star South Korean Subsonic Anti-Ship Missile. M B D A Exocet Block three C Long Range, High Precision Anti-Ship Missile. Anti-Submarine Warfare, A S W, Weapons. K seven forty-five Blue Shark Lightweight Torpedo Standard Torpedo ng South Korea. M I G fifty-four na Lightweight Torpedoes U S-made torpedo na compatible sa Wildcat at Seahawk.
Posibleng radar at sensor systems ng H D F three two zero zero para sa Philippine Navy. Hanwha Naval Shield I-Mast four hundred Integrated Mast System na may A E S A radar. Thales N S one hundred A E S A Radar Medium Range Air at Surface Search Radar. L T L M two thousand two hundred forty-eight Megafarad Star Advanced Radar mula sa Israel na kayang gumana sa multi-threat environment. Fire Control Radar, Steer one point two E O M I C, dalawa Fire Control Radar para sa missiles at main gun. Sonar System, Hanwha S Q S two forty K Hull-Mounted Sonar South Korean Sonar para sa A S W. C A P T A S two Variable Depth Sonar mas advanced na sonar system para sa long-range detection ng submarines. Posibleng communication at electronic warfare systems. Communication systems. Harris Falcon three H F, V H F, U H F radios. Link labing-anim na Tactical Data Link, kung papayagan ng U S. Link dalawampu't dalawa o Korean-made Tactical Data Link. Electronic Warfare, E U, Systems. L I G Nex one S L Q two hundred V, Sonata South Korean E U Suite para sa jamming at threat detection. Thales Scorpion E U System para sa electronic countermeasures. Chaff at Decoy System. Rheinmetall Mass Multi-Ammunition Soft Kill System, Decoy System para sa missile threats. L I G Nex isang K-Daga and South Korean Decoy Launcher. Tactical importance ng H D F three two zero zero sa Philippine Navy. Multirole capability kayang lumaban sa air, surface, at underwater threats. Advanced sensors at radar may kakayahang makipagsabayan sa modernong warfare. Interoperability pwedeng i-integrate sa existing A F P C four I S R network. Cost-effective mas mura kaysa sa mas malalaking frigates tulad ng H D F three five zero zero at Arrowhead one hundred forty. Kung ang Philippine Navy ay pipili ng H D F three two zero zero, magandang kombinasyon ng South Korean at European systems upang masiguradong may balancing capability sa lahat ng aspeto ng naval warfare. Ngayon ay pag-usapan natin kung pasok ba sa yearly budget ng A F P Modernization Program ang offer na ito ng South Korea. Lahat ng price na maririnig ninyo ay estimated at hindi finalized, dahil maraming factor ang maaring makapagpabago tulad na lang ng palitan ng piso at dollar at iba pa. Kaya narito ang ating estimated base price, operational and maintenance cost. Base price ng H D F three two zero zero frigate. Batay sa pagtataya, ang isang H D F three two zero zero frigate ay may presyong nasa tatlumput tatlo to thirty-nine na bilyong piso kada unit, depende sa configuration. Dalawang frigates, animnapu't anim to seventy-eight na bilyong piso kasama ang hull, propulsion system, at basic equipment.
Paghahambing sa Jose Rizal-class frigates. Ang dalawang H D F two six zero zero Jose Rizal-class frigates ay nagkakahalaga ng eighteen point nine na bilyong piso pero may limitadong armas at sensors. Mas advanced ang H D F three two zero zero, kaya mas mahal ito dahil sa mas malakas na radar, armas, at electronic systems. Gastos sa armas at combat systems. Bukod sa presyo ng barko mismo, may karagdagang gastos sa mga armas at sensor systems. Ang warships ay may taunang maintenance cost na sampu hanggang labinlimang porsyento ng base price. Kaya ang tinatayang estimated na gastos para H D F three two zero zero. Base price ng two units frigate animnapu't anim to pitumpu't walong bilyon piso. Armas at sensors labinsyam to twenty-five na bilyong piso. Kabuuang acquisition cost walumpu't lima to one hundred three na bilyong piso. Maintenance, tatlumpung taon, isandaan at walo to one hundred sixty-two na bilyong piso. Operasyon, tatlumpung taon, pitumpu't dalawa to one hundred eight na bilyong piso. Total lifetime cost, tatlumpung taon, dalawandaan at animnapu't lima to three hundred seventy-three na bilyong piso. Sa katanungan na, kaya ba ng Pilipinas ang gastos? Kung ikukumpara sa fifty na bilyong piso ng A F P modernization budget, posible itong makuha sa multi-year funding o soft loan agreements mula South Korea. Mga posibleng financing options: South Korean Defense Loan, katulad ng Elbit Soft Loans. Multi-year contracting, lima to sampung taon na hulugan. Foreign Military Financing, F M F, kung may U S participation sa radars at sensors. Sa kabuuan, abot kaya ang pagbili ng dalawang H D F three two zero zero frigates pero kailangang tiyakin na may sapat na pondo para sa pangmatagalang maintenance at operasyon. Sa katanungan naman na bakit kailangan ng Pilipinas ang dagdag na defense equipment gaya ng H D F three two zero zero frigates. Sa kabila ng mataas na inflation at economic imbalance, hindi pwedeng ipagpaliban ang pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas. Narito ang ilang mahahalagang dahilan kung bakit kailangang ituloy ang pagbili ng modernong frigates tulad ng H D F three two zero zero. Proteksyon sa Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay may two point two milyong square kilometers na E E Z, isa sa pinakamalawak sa mundo. Maraming foreign incursions, lalo na mula sa China, sa West Philippine Sea. Walang sapat na Navy assets upang protektahan ang ating mga mangingisda, oil at gas exploration sites, at natural resources. Mas maraming modernong frigate katumbas mas epektibong maritime defense. Deterrence sa foreign threats at gray zone warfare. Ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ay agresibo sa W P S. Ang pagkakaroon ng modernong frigates na may advanced radars at missiles ay nagbibigay ng credible deterrence laban sa foreign threats.
Ang maliliit na barko tulad ng O P Vs, Offshore Patrol Vessels, ay hindi sapat upang pigilan ang malalakas na adversaries. Mas malakas na Navy katumbas mas mataas na respeto sa territorial integrity ng Pilipinas. Strategic Defense Against Regional Conflicts. Ang South China Sea, S C S, ay isang flashpoint ng international tensions. Posibleng madamay ang Pilipinas kung lumala ang sitwasyon sa pagitan ng U S at China. Kailangan ng Pilipinas ng minimum naval defense capability upang protektahan ang ating karagatan at supply routes. Ang mas maraming frigates ay nagbibigay ng strategic flexibility at readiness sa anumang crisis. Force projection at regional security partnership. Ang pagkakaroon ng mas maraming frigates ay nagpapalakas sa posisyon ng Pilipinas sa ASEAN at Indo-Pacific Defense Strategies. Nagbibigay ito ng kakayahan upang lumahok sa joint patrols, military exercises, at humanitarian missions kasama ang U S, Japan, South Korea, at Australia. Sa ngayon, ang Vietnam, Indonesia, at Malaysia ay mas malakas ang naval fleet kaysa sa atin. Mas malakas na Navy katumbas mas mataas na respeto mula sa allies at deterrent. Ilang frigates ang kailangan ng Pilipinas para sa minimum defense posture? Ayon sa Philippine Navy Desired Force Mix, ang ideal na fleet composition ay anim na full-sized frigates, apat na libo dagdag tons displacement. Labindalawang corvettes o light frigates, dalawang libo't limandaan hanggang three thousand five hundred tons displacement. eighteen O Vs, offshore patrol vessels. Sa kasalukuyan, mayroon lang ang Pilipinas ng dalawang Jose Rizal-class frigates, anim na Del Pilar-class O P Vs, dating Hamilton-class cutters, mga lumang patrol vessels. Kung itutuloy ang dalawang H D F three two zero zero, magiging apat ang ating full-size frigates, pero kulang pa rin ang dalawa upang maabot ang minimum requirement. Kailangan ng Pilipinas ng hindi bababa sa dalawa pang full-sized frigates upang magkaroon ng minimum deterrence capability laban sa major threats sa ating teritoryo. Bukod sa frigates, kailangan ding dagdagan ng corvettes at O P Vs para sa mas epektibong maritime security. Ang defense at economic stability, hindi ay magkalaban. Ang malakas na depensa ay hindi sagabal sa ekonomiya, kundi isang investment sa seguridad at stability. Kung walang kakayahang protektahan ang ating karagatan, mas mawawalan tayo ng economic opportunities sa fisheries, oil at gas, at maritime trade. Ang modernisasyon ng ating Navy ay hindi isang luho, kundi isang pangangailangan para sa ating soberanya at pambansang seguridad. Sa madaling sabi, kailangan natin ng dagdag na full-sized frigates, corvettes, at O P Vs para makamit ang tunay na minimum defense posture.